Alamin muna natin ang update sa mga laro ng Maharlika Pilipinas Basketball League mula kay Dennis Principe.
Sinorpresa ng eight-seeded team Iloilo ang South Division's top seed Bacoor sa Game one ng kanilang best of three quarterfinal battle sa Strike Gym Bacoor, Cavite. Tumikada si C J Catapusan ng isang three-pointer. May two seconds na lamang ang natitira sa laro para ibigay ang isang eighty-nine eighty-six na panalo kontra City Strikers. Hindi naging madali para sa Iloilo ang maibulsa ang panalo dahil kinailangan pa nito na humabol mula sa isang twenty-three point lead ng Bacoor sa third quarter. Lamang ang home team sixty thirty-seven nang magpakawala ang Iloilo ng twenty-six three run para itabla ang laro sixty-three all. Mula noon, naging dikdikan na ang laban hanggang sa dumating ang pagkakataon para kay Katapusan na tapusin ang Game one pabor sa Iloilo.
Nag-drawing lang ako ng play. Um, sabi ko lang, kasi meron pa silang ano eh, dalawang, dalawang foul pa lang sila eh. So alam ko magpa-foul sila. So I just run kung magsi-switch sila. And then yung next play, doon ko na uh, iibahin yung execution. Uh, sinabihan ko lang, just uh, sabi ko lang sa inbounder, which is si Shaq Imperial, na hanapin si C J.
Samantalang susubukan naman ng Bacoor na makatabla sa Game two na gaganapin na October fourteen sa Quezon Convention Center sa Lucena City.
May bail out shot na rin.
Sa isa pang mainit na playoff series, dinaan ng Zamboanga Family's Brand Sardines sa depensa ang kanilang laro laban sa Quezon Province Huskers para itala ang isang seventy-seven sixty-eight victory.
Shooter talaga pag kaliwete eh. Talaga? Oo. Hindi na din Has worked his way to the starting unit nitong uh, Quezon. And they go to this matchup again. Yes.
Dikit ang laro papasok ng final quarter, sixty-four sixty, ngunit nagpakawala ang Zamboanga ng nine straight points para kunin ang panalo.
Caralipio against Taxi. King, the fadeaway. If you're start of the season, na hindi lang nga ikaw yung ano eh, ikaw yung uh, point.
Kasi pagdating ko, marunong naman silang dumipensa pero totally different doon sa defensive schemes ko. So wala akong ah, pinag-aralan, wala kaming pinractice, puro ano, siguro three-fourths ng ah, oras namin nakukonsume ko sa depensa.
Take game one of uh, the South Division quarterfinals against the Quezon Huskers.
Ang Game two ng Zamboanga versus Quezon ay lalaruin din sa October fourteen sa home court ng Huskers sa Quezon Convention Center.
J V Marcelino, the icing on the cake.
Dennis Principe para sa Bayan.